Magandang araw. Kindly introduce yourself, sir.
Opo. Rainiel Joseph P. Billanes po, Operation and Warning Section Head po ng MDRRMO Atimonan.
Opo, sir. Sir, binanggit niyo po kanina, this is we have 250 cameras, no?
Yes po.
Paki-identify kung ito po ba anong klaseng camera siya doon sa part at yung mga highlights area na magiging malaking tulong dito sa bayan ng Atimonan. Paki ano po, sir, discuss.
So dito po sa Atimonan, sa C3 po, the Command, Control and Coordination, we have 250 cameras po. Lahat po sila. We have 10 special cameras, 5 yung PTZ, yung kung saan nagka-capture po siya ng plate number. Yung lima po is the PTZ, pan tilt zoom na tinasabi po natin na nag-zoom po yung cameras natin. And 360 po siya, remote controlled. Ano po, yun. The rest po is 6 megapixel po yung camera. O, all color po siya, kahit po gabi. Nakukuha po niya with motion detector and many more features pa po. Then, location po nito is very strategic po. Pinag-aralan po talaga namin kung saan po namin ilalagay yung ating mga cameras, yung mga CCTV po natin, especially doon po sa highway natin. Na kung saan po meron tayong mga high risk na accident. Doon po natin sila inilalagay doon sa mga high risk areas, as well as doon sa mga flood prone areas, sir, para na monitor din namin kung may pagbaha na nangyayari. Naglagay din po tayo, hindi lang po CCTV, nakapag-install na rin po tayo ng mga PA system for public announcement and information dissemination na rin po sa public. Pag meron po tayong weather disturbances at kailangan na po nila ng preventive preparedness measures doon sa kanilang lugar. Yun po.
Sir, mula ito, sa binanggit ni Vice Mayor kanina 2 years ago, nung nag-start ito, hanggang ngayon, magkano po ang budget ito lahat?
Yes po. So ito po ay nasa phase 4 na, sir, ngayon. Meron nakapaglagay po tayo ng 2.5 million dito po sa last phase, or hindi man po last phase, sa phase 4 po natin. Yung phase 1 po natin, if I'm not mistaken po, is 2.5 million. Ang phase 2 po is 3 million. And yun po, phase 4 na po yung 2.5, another 2.5.
Total of how much?
More or less mga nasa 11.
11 million.
11, yes po.
So we have 8 TV, no?
Yes.
Gaano kalaki yung inches?
Meron pa po tayo doon, sir, na dalawa.
Ah, okay.
To be installed pa po yun sa phase 4 natin. So, kung makikita po, nandito po. Pero pag na-install na po yung phase 4 natin, dito na po siya ilalagay.
Ah, dito na rin.
Yes po. Hindi na po kasya dito eh.
Ah.
So, dito na po.
Paano yung shifting ng inyong duty dito, sir?
So, ang shifting po ng duty ay meron po tayong tatlong team.
Na operators po natin na sila po ay 1 day duty and 2 days off. So yun po yung kanilang rotation. Ganun din po sa ating radio and communication officer.
Ano to, sir? Yung connection po ninyo, like for example, kung meron kayo nakita na isang krimen o snatching o hold up sa isang establishment, agad po ba nakikita? Then paano yung interception? Paano yung ma-intercept siya doon ng ating mga kapulisan? May radyo ba kayo na talagang matawagan sila?
Yes po. Yes po, very good question po. Dito po, madami na po tayo na monitor on real time, ano po sinasabi natin. Sa tulong po ng ating mga CCTV operator, minsan po nakakapag-identify sila kaagad ng possible crime and saka po yung mga incident po natin. Pag po nakapag-monitor sila ng real time, is meron po tayong intercom. Yung intercom po natin is connected po sa PNP, BFP, at saka po sa munisipyo. So once po na may nakita po ang ating operator na crime na nangyayari, isang pindot lang po, matik po ay kausap na po namin ng PNP.
Okay.
At yun po ay re-respondihan po agad ng PNP. Yan po.
So nung nag-start ito, sir, hanggang ngayon, gaano na kadami ang naitulong nito sa system na ito?
Hindi po natin masabi pero talagang sobrang tulong po, laki ng tulong at madami na po siyang nasolve.
Dami na.
Hindi lang po sa local, pati po sa, kung maalala nyo po yung sa Bicutan na nangyari na salvage na nakita po sa Pagbilao. Yun po, yung plate number po ng sasakyan dito po sa amin nakuha.
Kasi nasi-zoom siya.
Yes po. Yun po yung...
So how many months na yung storage po ninyo na nandyan siya, na hindi siya nawawala?
Sa retention naman po ng storage natin, up to 3 months po ang ating storage po ng data.
Paano po pag may nagre-request sa inyo ng, like for example, ng makita, ma-preview nila, ma-review nila yung CCTV, maghihingi sila ng copy, anong mga papel na hawak dapat ng tao?
Okay. Dito po sa amin ay mahigpit po ang paglalabas po ng information namin. So very discreet po ang aming talaga information. So kailangan po is makapag-blotter po muna, maipresent sa amin ang blotter sa barangay or blotter po sa PNP para po makapag-proceed po sila sa viewing or paghingi po ng copy. And take note po, pag po sa barangay sila humingi ng blotter, ang release po ng footage ay sa barangay official. Hindi po sa mismong taong nag-request po noong footage. Kasi po baka mamaya gamitin po nila or i-post nila sa social media or any platform po na makaka-apekto po sa data privacy po natin.
Sir, when it comes to the privacy, the Data Act, di ba, no? Kasi maraming bawal doon.
Yes po.
Paano ma-prevent ito?
Okay, tips po para po sa ano sa ating para hindi po mag-breach sa ating confidentiality, ano po, eh yung pong mga information nila ay wag po i-release sa mga tao na hindi nila kilala or anything na po pwede pong magkameron ng breach, ano po, gaya po na social media. Yung pagpo-post po ng mga confidential videos, photos, or ano man po yan, document, ay iwasan po natin.
Kumusta po, sir? Kasama rin, ano bang specifications ito? Lahat ng aspeto ng public safety kasama rin monitoring po ba dito ng bagyo?
Yes po, halos all-in-one po na ito, kasama na rin po ang traffic management and monitoring. Dito po sa amin, sa C3, kasi nga ito po ay for preparedness, prevention, ano po, crime prevention, ay dito po sa C3, kung makikita nyo po may mga weather monitoring din po kami. As well as yung pong traffic monitoring kasama po sa tulong po ng ating CCTV. So all in all po, pati safety and security. Kulang na nga lang po gawin public safety itong aming opisina.
Anong tawag nito, sir? Command
Command, Control and Coordination, C3.
C3.
Opo.
So parang command center in short.
Yes po. Yes po.
Oo. Sir, panawagan po sa ating mga kababayan para po sa at least awareness na meron pong CCTV na mga nagkalat dito sa inyong bayan para syempre awareness na rin na sila ay hindi pwedeng gumawa ng mga katarantaduhan dito sa lugar.
<laughs> Opo. So unang-una po is magpapasalamat po kami sa aming butihing Mayor, Rustico Benyo Mendoza, kasi ito po ay isang initiative po niya dito sa amin na magpalakasin po ang safety and security as well as data disaster management po namin. So ayun po, ang Atimonan po ay may 250 cameras, highway and sa poblasyon area. So yung pong mga magtatangka sa amin, nagmuwa ng masama, ay kayo po ay kita po namin. So ang layunin po ng aming butihing mayor is palakasin po at empower talaga ang safety and security na kung saan po ay ang mga mamamayan po ng Atimonan ay maramdaman na sila ay ligtas dito sa Atimonan.
Kailan po to be exact, sir, na nagsimula ito?
Nagsimula ito po is after po ng pandemic or opo, right after ng pandemic po. So 2021, putok po ng 2020 ay, sa 19 po ay. So 2021, nagsimula po ito, 22, 23, yun po, 3 years na po in the making.
3 years na.
Opo, and meron pa po kami mga future plans pa rin po para ma-improve po ang ating C3.
Sir, maraming salamat po sa iyong pagkakataon.
Thank you po. Thank you po.